Hello! Maganda ko, promise! Sigurado nasiyahan kayo doon sa last episode namin, di ba? O ngayon, mapapanganga naman kayo ngayon. Kasi walang kasing ganda tong babae papakilala ko sa inyo. At saka anak ko to, hindi ba? Kaya dapat lang na maganda siya. Mga kaibigan, walang iba kundi si Miss Iza Calzado.
Grabe, grabe naman yung intro, inay.
Oo, siyempre! Siyempre!
Hello!
Ah, oo!
Maganda din ako. Promise.
Oo.
Dahil anak niya ako.
<laughs> Oo.
<laughs> Thank you for having me here, inay.
Oo, anak. Eh, naku.
Nako, napakasaya.
Ano ba? Buti nga nagpasa nagpasabi ka na dadating ka at umuo ka dito.
Ganda mo.
Yun na nga, sobrang saya ko na.
Oo naman.
Ano ka ba?
Oo naman, syempre, inay. Baka, eh, abay, inimbitahan ng Maricel Soriano. Sino ang hihindi?
Uy, hindi. <laughs>
Grabe, nanginginig pa yan yung, Ate Cathy, hahanap ako. Oo, gagawan ko ng paraan. Oo, ganun.
Diyos ko, yung baby, kamusta na?
Thank you. Eto mabuti, um, tulog pa siguro ngayon. Tapos mamaya, gigising na.
O, mamaya magkikita na naman kayo magnanay.
Oo. Oo, I can't wait for you to meet her.
Diyos ko, oo.
Mm-mm.
Oh, I want to meet her.
Soon.
Kamusta na ang isang Iza Calzado ngayon?
Nanay na.
Nanay na! Di ba pinagkukwento pa lang natin to?
<laughs> Oo. Diyos ko, biruin mo naman, Nay. Parang, ay, mas konte-, kontento.
Kontento ka ngayon.
Oo, yung, hi, salamat sa Diyos talaga.
Salamat sa Diyos.
Siguro dati mas restless ako.
Mm.
Kiti-kiti nga tawag mo sa akin eh.
Oo nga, di ba?
Oo, kiti-kiti pa rin naman ako. Pero mas kumalma. Yung ang klaro-klaro kasi nung, nung biyayang binigay ni God at nung path na gusto ni God na puntahan ko dahil binigay niya sa akin si Dea.
Puntahan mo.
So, arang lahat ngayon ng mga tanong ko sa buhay, naka-anchor sa pagiging ina, oo.
Pagiging ina mo.
Ano ang next step ko? Of course, tinatanong ko pa rin yun sa Panginoon, di ba? Ah, babalik ba ako sa trabaho? Ay, so, lahat, hindi na lang para sa akin.
Ayan, ngayon, yun ang difference, anak.
Oo.
Kasi pag nagtrabaho ka na, parang may pupuntahan ka ng daan.
Sobra.
Kasi ito dati tayo to para sa atin, sa pamilya natin, di ba ganon?
Oo. Oo.
Ngayon iba na to. Kasi ito, lahat ng to para sa anak mo na.
Sobra. At saka finally, nagigets ko na yung mga eksenang ano.
Oh. Oo, di ba? Yung, kasi hindi ba?
<laughs> Yung dati, oo, and alam ni F M R yan kasi parang lahat yan ng mga roles na nanay ako.
Oo.
Ang insecurity ko talaga, Nay, na hindi ko fully gets yung pagmamahal ng isang ina.
Oo, oo.
Ako ha, kasi feeling ko, alam ko eh na there is a selflessness na hindi ko magets pa.
Mm.
Fully.
Pero ngayon, gets na gets mo.
Ngayon, humanda sila.
A ang grade mo dyan.
Humanda kayong lahat. <laughs>
<laughs>
Eme, binago ako in the best possible way.
Oh, 'di ba? Paano ka nag-artista?
Bale, inay, nung bata ako, nag-artista-artista na ako.
Ah, talaga?
Oo, sandali-sandali lang talaga. Sila Tatay Alquin, kinuha ako. Siyempre, panahon pa yun ng R P N nine, I B C thirteen.
Oo, oo.
First ko, Ora Encantada.
Alam ko yung show na 'yan. Oo.
So, mabilis lang yun kasi short-lived siya. Nag-audition ako sa mga pelikula. Nag-audition ako for Lino Brocka. Kuha ako for yung movie nila with Gary Valenciano.
Oo.
Things were not so good in the house. Things were happening in the house.
Oo.
So I think my mom, siya yung nagdadala kasi sa akin sa mga V T R audition. So nung hindi siya okay masyado, hindi na ako nadala doon. Tapos sabay lumaki ako, tumaba ako. So hindi na ako nakapag-artista. And then gusto ko mag-That's Entertainment.
Oo.
Parang hindi na.
Ay, yun ang type mo, yung mga gano'n.
Oo, yun. Kasi syempre nakikita ko si Daddy, syempre variety show, diba? Hanggang sa naging pangarap siya na hindi ko kayang maabot. Feeling ko, hindi ko kayang maabot. So, wala. Parang nag-school ako.
Oo, tignan mo naman. Ngayon, the Iza Calzado, 'di ba?
Hindi. Grabe. Thank you, Nay. Ang nangyari doon, nung nineteen ako, namatay yung mom ko, November two thousand one. And then three days after siya ilibing, I got a text for shampoo commercial daw. Eh, Nay, kailangan namin ng pera, kailangan namin ng, you know, kailangan ko ng path. Ayan na naman, kailangan ko ng daan na tuwid.
Oo.
Kasi nung time na yun, hindi tuwid ang daan na tinatahak ko.
Mm. Oo.
Party girl ako nung araw, Nay.
Ah, gano'n ba?
Oo, Diyos ko.
Susmaryosep kang bata ka.
Oo, yes.
Oo. <laughs> Ang cute. Speaking of showbiz, wala sigurong hindi nakakakilala sa mga Sang'gre.
<laughs> Yes! Oh my God, yan kami. Nung magpasikat ni Karylle sa Showtime.
Oo.
Oo. Magta twenty years ago na yan, Nay. Um, na-cast kami for a show called Encantadia. So si Karylle, Diana Zubiri, Sunshine Dizon, ako, magkakapatid kami doon. Kami ay Sang'gre of Royal Blood.
Oh.
And then naging hit show siya.
Oo. Ma tingnan mo, ah.
Ang role ko, ang pangalan niya, Amihan. Tapos ngayon, ang pangalan ng anak ko, Amihan.
Ay, ang ganda. Oh, talaga? So, ano yung parang nickname niya na gagawin mo?
Mm-mm. Dea, Dea.
Dea lang, Dea.
Dea, oo.
Maide-describe mo ba sa'kin kung anong klaseng kaibigan sila Karylle, Diana, and Shine?
Yes. Closest ako kay Sunshine kasi bata pa lang kami.
Ah, bata, oo, magkaibigan na.
Magkaibigan na kami. Nung panahon na nag-aartista ako, nakilala ko na siya. Tapos nung nagda-That's Entertainment siya, dahil nag-i-ensayo sila sa dance studio ni Daddy, mas naging close pa kami.
Oo.
Tapos yung first show ko sa showbiz, nung nineteen ako, nakapasok ako. Dahil sa Pantene commercial ako nag-start nun. Right after, show ni Sunshine yun at ni Cogie Domingo. So, actually, siya ang first acting coach ko na eh. Kasi wala akong alam sa acting.
Hmm.
Wala akong workshop talaga. Pumasok ko, Joey Lamangan yung show. Ang mga nanginginig talaga ako. Wala akong alam. Si Karylle, we're technically related. Kasi so, yung Technically, parang pinsan kong malayo si Tita Zsa Zsa. Ah, so may ganon factor.
Ah, talagang sa mga gaga- magaganda lang talaga tumatama, ano?
Hindi.
No?
Ano ka ba?
Di ba parang pag tumira kang ganyan, babanda mo, di ba? O pak, o magkakamag-anak pala. Yun naman pala, kaya hindi na tayo dapat magtaka. Magaganda ang lahi.
Feel na feel yun ng nanay ko dati. Hindi ko, hindi, syempre, hindi pa naman namin talaga kilala. Niya, pag nakikita niya sa T V, sila Tyang Amy, si Miss L T, Lorna Tolentino, and then si Tita Zsa Zsa, sabi niya, mga kamag-anak natin yan. <laughs> Gaganon siya. Feel na feel niya. And finally, nung nagka-work kami, naging close din. Tapos si Diana, mas naging close kami through the years. Especially now, nung nanay na ako. Kahit sa Australia siya nakabase, nag-message talaga siya sa akin.
Oo.
Alam mo yun, checking up on me as a mother. So, I, I appreciate that. Um, si Diana, ano yan eh, yan yung tahimik pero simple bumanat.
<chuckles> Oo, oo.
Oo, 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 oo.
May ganun talaga, no, sa grupo?
Meron. Si Karylle, ano yung dating manang yan eh, ngayon hindi na.
O
<laughs> Ngayon, um, mas naging fun na siya. Siguro salamat din sa Showtime, kay Yael, ganyan.
Oo.
Pero maaasahan talaga yan. Napaka-thoughtful niyang friend. At saka, consistent. Si Sunshine, ang tawag namin dyan, ano kami, magkakabit ang bituka talaga namin. Ano yan, double trouble kami na pag pinagsama.
<laughs> Ah. Talaga?
Delikado kaming dalawa. Oo, maloko kaming dalawa.
Oo.
May kanya-kanya kaming kalokohan. Pero kami talaga yung siguro masasabi kong kilala namin nga ang bituka ng isa't isa.
Isa't isa, oo.
Oo. Yung, at kahit hindi kami magkita, alam kong nagmamahalan kami. Oo. So, yun.
Tama yan. Oh, makita mo yung mga posing-posing niyo na yan, oh.
Ay! Etiquette for mistresses, Nay. My gosh, Chito Roño yan. My God, ikot puwet ako dyan.
Oh.
My God, syempre nakakatakot si Direk Chito, di ba?
Hindi, mabait yun.
I know, pero first time ko siya makatrabaho dyan.
Ah, okey.
So, now, when I work with him, may ikot puwet pa rin ako. Pero alam kong napakabait niya. Ang, ang ano naman niya, ang taray at terror niya, sa trabaho lang.
Oo. Oo, sa trabaho lang.
So, and then that's really to make you and the whole material good. Gano'n naman.
Gano'n naman.
Yung Etiquette for Mistresses was shot in twenty fifteen. So, kasama ko dyan si Ate Kris, si Kim Chiu, si Claudine Barretto, and si Cheena Crab. Libro ni Julie Yap Daza. Storya ng mga mistresses.
Social, oh, ah, sa
Uh-uh. Taken from, I think, tidbits siya of mga lives of real mistresses. And so, parang ginawang fictional, but inspired by stories about human beings.
Oo. Oo. Pero maganda, oo, human beings.
Uh-uh.
Oo, that's true.
Mm-mm. Mm-mm, diba?
Nangyayari yan, wala tayong magawa, no?
Oo, at saka ako, hindi ako, hindi ako nandito para manghusga ng buhay ng iba dahil hindi ako santa.
Mm.
Tawag lang nila sa akin ay Mama Mary. <laughs> Pero, ay, oh my God, si Empress Schuck.
<laughs>
Oo. Yun kasi ay ginawa nung magbi-Biggest Loser kami. Sabi ng A B S sa akin, okay lang daw ba i-M M K yung buhay ko? Well, syempre, there were parts that I didn't include pa, that I talked about na after, like my mom. Dito, mas nakasentro siya sa yung Journey ko sa pagiging obese. Kasi I was obese eh, by fifteen years old.
Oo nga.
I was more than two hundred, two hundred twenty pounds.
Diyos ko, eh, tignan mo tapos napaka-sexy ngayon, di ba? Parang walang nangyari, di ba?
Grabe na eh.
Oo.
Marami, maraming bakas, <laughs> maraming ebidensya.
Oo.
Pero ano naman siya, I uh, wear my scars with humility but also pride. Oo, oo.
Oo, oo. Humility. Oh, di ba na?
And pride.
And pride. Oo, ganyan si Iza.
Oo. Oh my God! No! Si John tsaka si Cyril yan. For hawak kamay naman yan, Nay.
Oo. Anong kwento sa likod ng mga luhang yan?
Ano yan eh, wrap-up party na namin for Hawak Kamay. Alam mo naman, di ba, pag nagtatapos ang isang show, nakakaiyak talaga.
Ah. Oo, oo. Nag-iiyakan.
Kasi, alam mo, yung sinasabi nila sa showbiz na yun na parang fake, kasi parang siguro panandalian lang. Sa palagay ko hindi eh. Kasi pag ginagawa ninyo ang isang teleserye, nagiging pamilya talaga kayo.
Oo.
You're together sometimes more than three times a week. Napaka, lalo na dati, ang oras natin, Diyos ko, pamorningan.
Oo, di ba? Tsaka yung, oo, naku.
So, at tapos ang mga scenes nyo ay napaka-emosyonal.
Nung bata-bata ako, kaya ko pang gawin yun.
Ay, hindi, hindi, hindi na din. Hindi na dapat natin ginagawa yun.
Hindi na natin dapat gagawin yung gano'n.
Hindi. Kaya nga nandun tayo sa Eddie Garcia Bill, di ba?
Oo.
Mm-mm, gano'n. Sana maipasa na. Mm.
Oo, sana nga eh.
<laughs> Yung time na yan, uh, wrap-up party na namin. So, yung nagkaiyakan na kami dahil mamimiss ang isa't isa. Kaya, nani, pag, when I see them, I mean, kahit hindi ko sila laging nakakausap, para sa akin, anak ko sila.
Oo.
Oo. And I'm sure ganun ka din sana sa akin.
Oo.
Kasi para sa akin, kahit di tayo nagkakausap, nanay kita.
Oo naman, anak. Oo, alam mo yan. Alam mo na yan.
Yes.
Di ba? Oh, di ba? Ganda mo dyan. Saan ka dyan?
Ay! Sino ba ako? Nalito ako. Ay! Eme!
Oo, kasi parang oo.
Grabe, Hollywood star na ang ating Liza Soberano, di ba? Don't know.
Ano masasabi mo sa recent Hollywood debut niya?
Lisa Frankenstein. I am so proud of her. I'm so, I'm so amazed. Um, I mean, dapat naman talaga. I mean, her beauty alone should be recognized <laughs> by the entire world.
Tingnan mo yung picture niyo, ang ganda kayong dalawa dyan.
Ayan, oh, ganda kami.
Anak ko din naman dyan, oh.
Oh, oh, oh.
A- anak ko din yung isa dyan.
Of course, maganda kami.
Di ba?
At saka, alam mo, kami ni Jodi, love team kami.
Oo nga. Isa pa sa mga naging iconic shows mo, eh, Ang Iyo Ay Akin.
Ay, kasi kasama kita doon.
Hindi ba?
At sinampal mo ko lang mag...
Ano ka ba?
Ang ganda yung lipstick na punta dito.
Maganda, anak. Oo.
Uri mo ko dyan, Sanay ako sa sakit na eh.
Hoy!
Wow! Hindi.
Pareho tayo, oy!
Ay! <laughs> Hindi, pero kasi, to be expected, it's a slap.
<laughs>
But for me, what I love about working with you is you are so present in the moment. Alam mo, nakikita ko talaga yan sa mga child star. Tsaka sa mga, yung nag-umpisa ng maaga sa industriya.
Ah.
Iba eh. Kasi siguro bata pa lang kayo, alam na alam nyo eh. Kasi yan eh, you have to be present.
And you're so secure being on set kasi ito talaga yung kinalakihan ninyo.
Anong pakiramdam to be play yung, yung ganitong klase ng pagkakontrabida?
I love it! Kasi parang bida kontrabida siya.
Ganda.
Minsan sabi ko, ano ba ako dito? Mabait, ganito. Actually, tao. Tao. I, I like be, playing human characters.
O tao.
Pero minsan maganda din yung parang larger than life, medyo, oo, oo.
Mm. Oo, hindi kasi maganda. You can portray lahat.
Oo. Ang sarap, syempre, di ba?
Hindi ba?
Oh, ah!
Ayan ka, anak, ang, anak, ang gwapo, gwapo ng papi mo, oh. <laughs> Oo, di ba?
<laughs> Na-meet mo yan!
Once lang.
Sa, oo.
Dali, dali ka, dali.
Wala. Ano?
<laughs> Ano yon?
Diba, hinalikan ako nung aking asawa. Yan, sa wedding namin yan.
Oo.
Ay, sa Palawan noong twenty eighteen. Bilis ng panahon.
Ay, ang bilis, no?
Mm-mm.
Grabe.
Pero to, ano kami, twenty eighteen lang kami kinasal, pero we've been together dating officially since twenty twelve. I met him in twenty eleven. Grabe.
O, nakakuha ka ng afam dahil sa beautiness mo.
Nakakuha siya ng...
Ah, kagandahan. Ikaw ba yan? Ganon.
Nabudol niya ako. Wow!
<laughs>
Wow, kape girl. Oh.
Paano nagsimula yung love story na yan? Una ba friends kayo?
He, well, I met him at an event, yung Esquire magazine. Nag-launch sila noong twenty eleven.
Oo.
Tapos nag-host ako, attendee siya. Tapos si Belle Daza, anak ni Gloria Diaz, sabi niya, Iza Ben, Ben, Iza, single, single.
Ah.
So, sinet up niya kami. And then yun, nag-date kami. Friends nang talaga nung una. Siyempre, nagagwapuan ako, kinikilig ako, nakagwapo-gwapo. Tapos, hindi ko alam, parang type ba ako nito.
Oo.
Eh, nung mga kas- panahon na yun, Nay, bago nga akong break, so heartbroken ako. At the same time, si Daddy nasa ospital.
Oo. Wala kang panahon nun.
Palabas, actually, hindi. Lagi ako may panahon sa landi. <laughs> So, syempre nakakakilig.
<laughs>
So, we dated a couple of times. Na-meet niya pa si Daddy. Dinala ko sa, do, nag-visit siya sa hospital.
Hospital.
Pero ma, maano na, weak na si Daddy noon. So, but I'm glad they met. And eventually, oo.
Oo, importante ang basbas ng tatay mo.
Ang asawa ko kasi ano siya eh, calm, tapos parang very sure of himself. Nung umpisa, masyadong ma- nababaitan ako.
Pala.
<laughs>
Oo. <laughs> Nababaitan ka masyado.
Masyado ako nababaitan. So parang hindi ko alam kung tatagal ba ako. Pero alam mo, Nay, na-realize ko, lalo na ngayon na may anak na kami, siya yung kailangan ko.
Siya talaga.
Oo. At saka napakabait ng Diyos dahil tinatyaga niya ako. <laughs> Ang mga kagagahan ko at kalokohan ko. Pero ako din naman, pinagpapasensyahan ko din naman siya.
Eh, kasi baby ka nga eh.
Oo. Pareho kami naman.
Little baby girl pa rin 'to, babae na 'to, alam niyo ba? Ayan, <laughs> pag ganyan-ganyan ng pa-Ingles-Ingles, na ganyan.
Hindi.
Bata pa rin siya.
Oo.
Baby yan eh.
Ano yung naging adjustment mo from B F, G F to married life? Naging mahirap pa yun?
Hindi naman, Nay. Kasi nag-live-in kami. Char! <laughs> Kasi ilang taon naman na ako noon. So, we lived together.
Oo naman, nasa edad ka na.
So, the adjustment came, it wasn't so sudden. We lived in nung parang ay engaged na kami nun. So, but the adjustment, minsan to this day, may mga bago pa ring mga, di ba, nadidiscover ka about, you know, your other half.
Mm. Oo, oo.
For me, it's just a constant decision to to stay together.
Oo.
But ngayon, malinaw, like I told you, yan yung blessing nung baby namin eh. Parang malinaw para saan yung desisyon namin. Kaya, alam mo nung dati na before Dea, tingin ko sa kanya kasi husband. Ngayon, father of my child. And with that comes this whole new level of love and respect that was not even there before.
Oo.
At dahil doon, nag-iiba pa yung lalim ng pagmamahal at respeto ko sa kanya. Na talagang team tayo dito. Hindi tayo pwedeng ano, kailangan tayo strong team kasi kailangan ng anak natin.
Oo, hindi yung kayo kayo-kayo, kami-kami, hindi pwedeng gano'n.
Oo, hindi pwedeng, oo, at saka yung pag, pag hindi na magkakaintindihan, parang, ayoko na, daling mag-ganon eh, di ba?
Sila-sila, hindi. Oh, ano dali yung sabihin kaya huwag kayong magsasalita ng kahit ano 'pag meron kayong dala-dala.
Oo.
Huwag, huwag muna kayong mag-uusap kasi baka mamaya pagsisihan niyo yung pinag-usapan niyo.
Oo, ang correct. Mm. Tsaka may natutunan ako, nakita ko yan sa Instagram eh, na parang, don't put divorce on the table.
Mm.
Sabi, marriage advice. Tapos parang nung naisip ko yun, oo nga no. Kasi pag lagi mong ini-entertain or very open ka dun sa idea na yun, ang dali niyang i-throw around na hiwalayan kita or maghiwalay tayo.
Oo. Mm, oo, 'wag.
Yung ganon, di ba?
Oo, 'wag gano'n.
Ah,
'Di ba 'pag nanliligaw sa'yo 'di ba parang, "Ay, pwede 'to.
oo.
Ay, hindi 'to pwede."
Oo.
In general, oo.
In general, oo, madami.
Merong gano'n?
Madami. Oo, Nay. Nakailang boyfriend naman ako bago naman to.
Huwag mo na itsismis kung ilan, oo.
Oo.
'Wag na, ako na lang nakakaalam nun.
Oo.
Oo, pero hindi 'di ba nakaka mahirap?
Oo. So, pag, pag, oo, kasi minsan, like, si Ben yung, nung umpisa sabi ko, ang bait-bait nga.
Okey.
Eh, gusto ko parang medyo bad boy. Pero, buti na lang nakinig ako sa Panginoon. <chuckles> Kasi, ang mabait talaga siya. Minsan, matigas ang ulo, pero, ay, ganun talaga.
Oh, siyempre.
Matigas din daw ulo ko.
Oo. Oh, yes, mas matigas mas matigas ang ulo mo kaysa sa kanya.
O, di it's a tie.
Oo, 'di ba?
Depends on saang aspect ng life.
'Pag nagmaldita na 'to, ay lost, 'di ba? Ano naman ang natutunan mo sa asawa mo?
Marami na ah, ah, pagdating sa business, ah, kasi we, he has an app called Booky.
Like? <laughs>
It's a food discovery platform. Napaka-ano niya, napaka-driven niya na, napakasipag at hindi nag-give up.
Oo.
Yung grit niya, talagang yung determination niya para talagang ma-fulfill yung whatever yung goal niya.
Mm.
Tatapusin niya talaga. Ang daming pwedeng nag-give up na.
May mag alam mo dapat matuwa ka kasi may mga ibang tao, lahat puro umpisa, walang tinatapos.
Sobra. Ay, hindi ito, Nay.
Hindi ba?
Talagang to the finish line. Yung sabi ko, maganda-maganda tayo. Pero talaga, lalo na, Nay, syempre, nung pandemya, syempre, restaurants yan, di ba? Food and beverage. So now, I'm happy that's because the, his app is thriving again. And kung bumitaw siya, hindi namin mararating to ngayon, di ba?
Oo.
So, bilib na bilib ako sa kanya. Hangang-hanga ako. Ang asawa ko din ay napakasimple.
Ah, simpleng tao.
Simple talaga siya. Um, hindi siya ma-shopping. Hindi siya mahilig talaga sa material things. Experience, he will spend money on. Ganyan. I have a lot to learn <laughs> from him sa aspetong yun. Because I like nice things.
Oo.
Oo.
Oo, 'di ba pareho tayo?
Pareho tayo. Oo, oo, oo.
Oo, we like nice things.
We like nice things. We like looking good. We like seeing beautiful things around us.
Oo.
Kahit gwapo siya, hindi niya damang-dama. Which I like.
Oo, hindi oo.
Oo. Mas nakakagwapo actually dahil hindi niya damang-dama.
Hindi niya oo. Ano yung unang reaction niyo ni Ben nung binukas mo na yung topic na buntis ka?
Sabay namin nalaman. Kasi nag, oo, nag-pregnancy test ako.
Ah!
So, nandun lang siya sa labas. I was in the toilet and I was like, shucks. I was one week late. I said, I'm hardly ever late like this. I had a feeling, I had a feeling. And I was so scared pa at that time. Kasi meron nga ako mga project na naka-line up na I was looking forward to. So, yun ang priority ko at that time. But nung nakita ko, yung initial reaction ko talaga was, oh my gosh, totoo ba to? And then after, siguro a few minutes lang yung, oh my God, ito yung gusto ni Lord for me. And then, ang bilis kasi gusto ko ipadama sa anak ko na hindi ka man plinano, ikaw yung pinaka the best thing talaga na dumating.
Na dumating sa buhay niyo.
And so, from, from ano talaga, minutes pa lang, I know, I love Lola.
Eto rin ang the best na dumating sa buhay ko.
I love you.
Ayan, tignan niyo po siya, oh.
You're so, you're so amazing.
Ayan, napakagwapang babae. Eh, kay Dea, ano yung nararamdaman mo nung una mo siyang nakita?
Emergency C S ako, Nay.
Mm.
So, you know, inisip ko, okay ba yung anak ko? Tapos nung, nung narinig ko na, ewan ko, narinig ko ba muna yung iyak or sinabing she's out. Ang una kong tanong is, she, is she okay? Tapos nung narinig ko na yung iyak, doon na ako umiyak. Tapos nung lang nakita ko, like, grabe, iyak talaga ako ng iyak, Nay.
Na-in love ka na sa kanya?
Sobrang in love ko. Sobra to this day. Oo.
Enjoyin mo 'to, enjoyin mo 'to.
Oo. I enjoy every moment, Nay.
Oo, ang ganda nito.
I treasure it, oo.
Ano naman ang natutunan mo bilang isang ina, anak?
Pagdating sa pagiging magulang, we are really, actually sa buhay, Inay, we are not really in control.
We just have the illusion of control.
Oo. Oo, totoo yan.
But God is truly in control of our lives. And ganun din, parang as a mother, in as much as you want to plan everything for your child, you want to, di ba, have all these dreams and ganyan. You can guide and help support, but it's really God's will, di ba?
Mm. Yes.
So, yan.
Tsaka in as much as ayaw na natin sila idaan dun sa dinaanan natin, ayaw natin silang masaktan, makurot, ma malamukan, ga di lahat yan, 'di ba? Ayaw mo poprotektahan mo talaga yung anak mo, hindi anak pwede.
You can, oh, you can only do so much.
Yun na, dun papasok yung tough love natin na mahal mo yung bata kaya ginaganito mo siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Inaayos mo yung paglaki niya, tama.
Mm-mm. And you have, tinanong ko yan kay daddy dati. Ang dami ko nga kagagahan, di ba? Alam naman ng tatay ko.
Oo.
So parang I remember nag-uusap kami noon sa Uno. Sabi ko sa kanya, Daddy, bakit mo hinayaan na gawin ko itong mga kalokohan kong ito? Kahit alam mo na hindi mo agad pinipigilan. Parang it takes a while. Sabi niya, eh, kasi I wanted you to learn the lessons on your own. Sabi ko, pwede bang inagahan mo yung pag ano, pag ano ng lesson? Kasi pwede na eh.
Oo. <chuckles> Oo, 'di ba?
Pero oo.
Oo, sana oh, anong sabi niya, tawa siya?
Tapos tawa lang siya. Yung natawa lang.
Tawa lang siya.
Tapos, pero alam mo, meron talagang value dun eh. Kasi pag lalo, laging nakasalo yung parent, hindi matututo.
Hmm. Hindi matututo.
Di ba? Kaya ngayon, simple pala ngayon eh, natutumba, yung mga ganyan. Pag natutumba, sabihin ko, bring yourself back up. It's okay. You fell. Diba?
Oo.
O pa, syempre, pag umiyak, did it hurt? Gaganon ako. Sabi ko, of course it hurt. Okay, you can cry. Okay, let's get back up. Ganon na lang ako. Yung, diba?
Oo.
So, I, I, I allow for her to ma-, make the mistakes, to fall, and I'm just here to support, to guide.
Oo, tama 'yon.
Yan naman ang role.
Ano pa yung hiling mo para sa'yo at sa pamilya mo?
Number one talaga is good health.
Oo, 'no.
Kasi aanhin mo lahat, di ba?
Oo, kung hindi naman maganda ang ano mo.
Eh, kung, kung, oo, kalusugan. Siyempre, forty ako nanganak. So, siyempre, minsan naka, Lord, bigyan mo naman ako ng good, good amount of time to, to really be here to properly guide my child in this world.
Correct. Yan ang gusto ko sa'yo.
Mm-mm.
Gusto ko yung nangyayari sa'yo, masaya ako.
Thank you, Inay.
Oo, sobrang salamat, salamaste.
Thank you. No, thank you, Inay.
Sobra. Super thank you anak for this. Pinagbigyan mo ako dito.
Thank you. Anong pinagbigyan? Hello, it is my honor to be here today.
Ay ano ah, hindi, siyempre ako din nagpapasalamat ako nandiyan ka, 'di ba?
Thank you. Thank you. Birthday mo pa, malapit na.
Oo nga, 'di ba?
Siyempre, kailangan magkita tayo.
<laughs> Oo, magkikita tayo.
Naku. Mm-mm. Gusto mo yung ginaganon-ganon ko.
Oo nga, eh.
Pag ginaganon ko siya, kumukuha lang ako ng ano, lakas.
Lakas.
Tsaka na para, di ba, para mabasbasan ako ng kanyang husay at galing.
Kumuha ng lakas sa'kin. Ay sus, hindi mo na kailangan yun, anak.
Hu! Na, Nay, pwedeng Galingan pa ng galingan ng galingan. Para pagka-eksena natin sila Cate Blanchett, sila Meryl Streep, handang-handa na tayo.
Oo, galingan natin. Oo. Handang-handa tayo. Huwag kang mag-alala, dadating din tayo dyan.
<laughs> Hindi tayo papatinag!
Magpapasalamat po ako sa inyong lahat ulit. At sana po yung nandito sa ilalim, gawin natin palagi. At so sa mga gustong mag-umpisa ulit from the top, pwede ho, nandito lahat ang, ang aming mga episodes. Dito nyo mapapanood lahat. Kaya maraming maraming salamaste sa inyong lahat. At sa iyo, Iza, thank you very much.
Thank you, Nay. Thank you for having me.
Okay. Bye-bye! Salamaste!
Maganda. Ano yung tagline mo? Maganda ako.
Maganda ako, promise.
Promise.
<laughs>
Promise talaga.